Sa rooftop, ayun, tinignan natin yung uh, kalabasa nga pinagapang natin sa mangga. Ayan o. Ay parang mamamatay. Ayun, sumigla na sila. At yung mangga naman natin ay namumulaklak nga pero hindi nabubuo ang bunga dahil sa inuulan. Ayun. Dito tayo sa may uh, kapitbahay. Ayun, meron na siyang uh, swimming pool. Ayun. Maganda na siya. Meron na siyang swimming pool ang kapitbahay natin. Ito yung bubong ng bahay nila mama. Ayun. Kailangan ng pinturahan at kinakalawang. Wala pang pambili. <laughs> Kailangan kumita na kay uh, Mita. Ayun. Shout out sa iyo, Mita. Naway mapansin mo na ako. Thank you. Luto tayo ng uh, tirang talong na dala ni Tio John galing ng Ananong. Ayun. Shout out kay Tuto dyan sa Ananong. <laughs> Sarap ng talong niluluto ni ate. Luto na yan?
Hindi pa, baliktad ko pa sana.
Iyo. Sarap. Pwede tumikim. Titikman natin ang talong. Mm. Hop!